Alak.
Alak.
Tulog nga yun. Doon sa kabila, pero tingnan natin ulit. Ano? Bukas. Ano? Tulog. Saan? Oh, tulog nga. <laughs> Ang sarap niyan. So ayun mga idol. Gandang hapon, no? Ang init, aba. Hapon na eh. Ay, at si Pogi sa bilyaran. Gising na kaya to? Baka tulog pa to ah. <laughs> Pogi! Bre! Tulog pa ata. Ah, gising. Kala ko tulog. <laughs>
Diba?
Ang init.
Init ka ba?
Oo nga. Tara, bilyar ta.
Tara.
Sarap maglaro ng bilyar.
Panalo ka daw ng isang beses kagabi ah.
Ha?
Panalo ka daw ah.
Oo.
Ito ah.
<laughs> Panalo ako 170.
Panalo mo.
<laughs>
Hindi niyo naman ako niyaya dito kagabi ah.
Ba, di ko nga alam kung nasan ka eh.
Hindi nasa, nandyan lang.
<laughs> Nandiyan ka lang ba?
Merienda ka.
Ba, ayos to ha. Galingan mo na lang ngayon, boy. Para sa may pangmerienda tayo. <laughs>
Oh, swerte ba? Panalo niyo.
Ba, syempre, boy. Nararamdaman ko, nananalo ako pag wala ka. <laughs>
Nararamdaman ko, swerte na ako ngayon, pre.
Suswerte, hindi ka.
Ba?
<laughs> Sigurado ka.
Oo.
<laughs> Mamaya, pag natalo, balato na naman. Ha?
Diba?
<laughs> Ano, may player? Ah, ginagawa.
Ano pala eh.
Ah, chak-chak.
Ito, mapaglaro lang ginagawa.
Ba, <laughs> ay, borman ka dyan.
Oo.
<laughs> Hanip ah. Ang ganda na, boy.
Bago.
Ano, pwede na ba laruan?
Mamaya, boss, pwede na to. Alay na ba yan?
Excited na ako.
Oh, siyempre, boss. Kita mo naman, nakaano na yan.
Oo nga, may level bar.
Boss.
Sarap maglaro niyan. Cute Chocolates nga pala. Ah, si Cute Chocolates, cute. Cute Chocolates.
Eh, kakapasok ko lang kanina eh.
Pumasok.
Andiyan sa bahay, kakapasok lang.
<laughs> Tulog kaya.
Pakitulog kaya yun.
Tingnan mo nga, pre. Alak.
Alak.
Tulog nga yun. Doon sa kabila, pero tingnan natin ulit. Baka dyan sa kabila. Ano? Bukas. <laughs> Bukas ang kabila, tingnan natin. Ano? Tulog. Saan? Oh, tulog nga. Uy, anong gagawin mo? Uy, anong gagawin mo? Bakit? Ibilang kita. Babawi ka. <laughs> Oh, ang sarap ng tulog. Mabuka ka.
Ano meron? Wala kabila. Wala, wala. Ano sana yan?
Ano, tulog.
Bili ka. Bili ka paminta.
Si Kelly to.
Tulog.
Tulog.
Ayun. Huwag ka maingay. Ah, sige, bili ka. Dito ulit, dito. Bibili lang paminta si Pogi.
Oh. Dali yan, boy ng boy yan.
Ang sarap na tulog.
A few moments later.
Naghihilay ka ba? <laughs> Ano? Andiyan na. Andiyan na. Asan? Ay. Bili ba magising pa? Ito tawa naman ang tawa to eh. Wala pa eh. <laughs> Ayos na boy, pakain mo na yan. Ang sarap. Ang sarap niya, boy. Huwag kang maingay. Mo. Ang sarap niyan. Oh, ang dami. Ay, si Pogi kaya. Ay, si Pogi kaya. Ay, oh, tayo kaya rin.